Mashallah. Pizza di sila karon.
Oh, mashallah.
Pizza.
Kuha, tigi isa ha.
Sige, isa lang, guys.
Oh, one slice, one slice. Sa mga babae dito. Ay, mga babae dito. Lang, dito babae. Ah, sige lang kay nagkuha naman dito og duha ka babae. Yun. Mashallah, mo ni ato ang mga estudyante for 10 days seminar, seminar lecture, seminar lagi. Sila Brad Iman na dire. Ah, di makita. Sa lipod ang kuan. So mashallah, busog ang atong mga kuan. Pura magkuwang.
Hindi. Sobra pa nga isa. Kuha nga sila.
Di ba nakulangan sila? Mashallah. So sakto ra sapat ra. To gahapon inyong snack tinapay, karon pizza. Mashallah, social social mo karon. Naka-timing des Benz og pizza gahapon. Tinapay man nga. Gusto jud niya pizza. Mashallah. Sa sulti nimo, Benz. Unsa to ngalan nimo sa Islam?
Lokman.
Dapat patawag ka Lokman, dili Benz. Hindi mo tawag nimo Benz, Lokman lagi.
Ah, Lokman dai. Lokman lagi.
Kinsa man tong usa pod? Si kato si Lawlaw saan to?
Limot mo.
Kay di man niya gamiton pirmi. Ikaw, unsay ngalan nimo sa Islam?
Khalil.
Ha?
Khalil.
Khalil. Oh, Khalil ka pirmi ha.
Pangalan niya nakalimot mo.
Yun eh. Unsay ngalan nimo sa Islam, bro?
Ahmad.
Ahmad. Ikaw?
Ismail na ilo.
Haron. Harun, mga propeta din eh. Ikaw, bro?
Muhammad.
Muhammad. Muhammad and Ahmad is same ram na siya pero good name. Ikaw, bro?
Ali.
Ali, ang mga sahaba ni sila da. Ay, ya pa de, unsay ngalan nimo sa Islam? Ismail. Asa to isa ato ara? Si kato siya unsa man to?
Ishak.
Isahak, Isaac. Ikaw, Ismail. Magkapatid talaga kahit sa anak to ni Ibrahim, Prophet Ibrahim. Mashallah, Prophet Ibrahim, Ismail, Isaac. Good name. Narito speakers. Una po nila yung grupo dire.
Oh, saan po na ilaha? Unsa ngalan nimo si pangalan nimo sa Islam?
Ismail.
Ismail.
Yusuf.
Ma'am, good name ah. Di ba, unsa ngalan nimo sa Islam?
Juharaya.
Ha?
Juharaya.
Juharaya. Mashallah. Ikaw, bro?
Isa.
Isa. Mashallah, Jesus. So, Isa, good name. So, Jazakallah khair. Ito po yung ang mga estudyante ng Masjid Isa Ibnu Maryam. Diyan, ayan po. Yan. Ito yung masjid natin. Mashallah. Naway biyayaan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala ng marami pang kaalaman. Kasi yung kaalaman ay napakahalaga sa ating mga tao. Dahil yun ang basihan natin sa araw-araw na tayo ay mamuhay ng ayon sa batas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan po ang Islam. So ang Islam is way of life. Kaparaanan kung paano ka mabuhay dito sa mundo nang naayon sa katuruan ni Allah subhanahu wa ta'ala, na katuruan ng ating Diyos. So yun po ang ating update sa ating mga estudyante ngayon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.